Ganda gabi po sa inyo lahat. Advance happy Merry Christmas po. Tataka siguro kayo bata nakakapagpakuha ng ganito. Wala po kasi yung dalawang ano, bata. Yung anak ko tsaka yung apo ko nasa kabila doon natulog sa tita nila. Nagsabi ko sa akin. Eh nanonood po ako ng TV. Tapos na. Hindi naman ako makatulog. Bumangon ako, ito naisip ko. Picture, tapos mag-picture picture muna naman. Wala makausap, ito na lang kinakausap ko. Christmas tree. Wala yung pusa. <laughs> Napakasaya na lang sa sarili. Mahirap naman yung laging ano, laging malungkot. Kailangan na yung may saya rin. Magsaya sa sarili. Ano kayang nangyari ngayon? Ay nga pala nasa likod ko ito. Picture po ng misis ko ito. Ito. Dalawang yun. Nga, ito na lang. Cute, cute, cute. Ayan. Kaya pa. Ayan, kaya pa yan. Kaya ang problema. Basta kasama kayo. May pera pa pala rito ng coins oh. Kaya sinuswerte talaga oh. Mga 2 minutes lang ayos na. Pang-apat na po ito. Pang-apat na palit na ng damit to. Salamat po.